So yun mga master, ngayong araw magpunla tayo ng talong tsaka ng kamatis natin. Bali, ito yung talong Calixto. Bumili ako ng apat na ganito. Yung isa nito, meron siyang 300 seeds. So pero ano lang naman yan, hindi yan sakto na 300. Kadalasan sobra naman yan siya. Tapos meron akong binili din na ito, diamante. Diamante na kamatis. Ang isang ganito yung laman niya ay 200 seeds. So ito yung ginawa kong punlaan. Ngayon, dati ko pa ding punlaan ito. Ngayon, para makasigurado tayo na wala talagang langgam. Ito, una-una ang purpose ko kaya ganito yung ginagawa kong punlaan. Yun nga, para makaiwas sa langgam. Pagka kasi may langgam yan, sayang yung binhi. Uubusin lang yan ng langgam. Mabilis pa naman din yan kainin ng langgam pagka latag mo lang ngayon. Bilang ka lang ng mga isang oras kapag may langgam, andyan na yan sila. Kaya mas maganda may ganitong punlaan. Ito sa akin, pwede rin naman na yung egg tray. Pwede nyong gawing punlaan yun mga master. Pero ang lagay nun, isang buto kada butas. Meron ding nabibili sa poultry supply na yan, punlaan din. Ganon din yung itsura, parang egg tray. Yun, ganon din. Tapos pa isa-isa din yung lagay ng buto. Ang kagandahan lang doon kapag nilipat mo na may lupa na kasama yun kasi nga yung design niya, yun, para punlaan talaga na ng maliliit na mga buto. Itong sa akin, hindi na ako bumili ng ganun. Ito lang, gumawa lang ako ng parang papag. Tapos nilagyan ko ng ano, yan yung paanong ano, papag na to, nilagyan ko ng pinutol na bote ng plastic. Tapos nilagyan ko ng tubig para hindi umakyat yung langgam. Tapos mamaya, pagka napunla ko na to, may baygon ako dito. Sprayhan ko din yan, yung paikot nito, para walang langgam dito sa paligid. So yun lang, para sa safety ng buto, tsaka para hindi pa ulit-ulit yung bili. Mas maganda na may ano talaga, may punlaan.
Ang ginamit kong lupa, pinag-ulingan. Pwede naman yan kahit na yung normal lang na lupa mga master, basta siguraduhin nyo lang na durog. Para yung buto mabilis tumubo. Tsaka para hindi rin mahirapan tumubo. So, yun yung diskarte kapag nagpupunla. Pagkatapos nito, takpan natin ng mga isang pulgada lang yung kapal ng lupa. Huwag na huwag niyong kakapalan mga master, yung maliit na buto mahirapan eh. Maliit din yung ano niyan, maliit yung tubo niyan. So kapag ka masyadong makapal, mahirapan makalabas yung ano niyan, yung tubo. Kaya hanggat maaari ano lang, manipis lang. So ayan na. Okay na yun. Tapos sunod natin yung talong. Ayan yung punla natin mga master. Pagkatapos ko ngang malatag yung ano, binhi, tinakpan ko lang ng lupa yan. Isang pulgada yung kapal ng tinakip ko. So ayan, antayin na lang natin na tumubo yan mga master. Itong kabila, pechay ito. Ayan.
Nakikita nyo, bilis lang tumubo. 24 hours. Yan, ganyan na siya. May mga tubo na sa loob ng 24 oras. Ganyan lang kabilis magpatubo ng pechay. Bukas to, hanggang bukas makalawa, marami ng ano to, marami ng tubo yan mga master.